Ang lalawigan ng Bulacan ay hindi lamang kilala bilang duyan ng mga bayaning Pilipino. Ito ay kilala rin sa isang natatanging sining, ang singkaban.
Eh, umpisa niya nagpuputol eh. Bibili ka ng item, susukat yan putol para yan magawa yung mga yan. Putol sang-ayon sa sukat ng mga gagawin mo. Kung abaniko, ganyan, bulaklak, ganyan. O, puputulin, titilarin, guguhitan, tapos pagbubuhin yan, tutulisan, ipapako dun sa yun, bilog-bilog na donut. And then makikita mo na, ayan, yan na kaya riyan. Mga mahaba-habang proseso. Aba, yan ang ano na sa Bulacan yan. Nakatatak na sa Bulacan ang Singkaban. Tamo, yung festival, Singkaban. Sining at Kalinangan sa Bulacan, Singkaban Festival. Kaya, kaya ganyan. Dapat ipagpatuloy, hindi dapat mawala dito yan. Sa Bulacan o sa marami, marami na lahat na ng okasyon meron ganyan. Gumagamit na ng ganyan sa stage, sa karo, sa kasal, sa event, sa <laughs> sa mga procession, sa indakalye. Marami. Lahat na ng okasyon meron. Mga festival, mga piyesta. Ayan, tinan mo mga bata ay marunong na sila. Oh, nasa ano diyan, nasa para matuloy yan, ang dadalhin mong tao dito yung hindi mainipin.
Matandang sining man kung ituturing, ang singkaban ay nanatiling pagkakakilanlan, hindi lamang ng mga gumagawa nito, kundi pati na rin ng buong Bulacan.
O, yan yung pamanang talento mula sa tatay at lolo ko.